Every Saturday, clean up and then declogging.
Chairman, doon halimbawa po yung mga kabataan natin na lumabag po dito sa curfew, ano po yung
Kasi ano, kung ano yung direktiba ng City Hall, sumusunod kami.
Opo.
Pero minsan kasi direktiba na sinusunod namin. First offense, disciplinary action. Second offense, tawagan ang magulang and community service. Third offense, yun, may fine, 2,000. Pero siyempre, kumbaga, hindi naman masusunod kung wala talaga. Ngayon, ilalagay namin sa rack.
Paano po yung mga magulang? Di ba po meron din ano na si mayor na may pananagutan din po itong mga magulang?
Meron din, Opo, meron pananagutan po din sila. Hindi pwedeng libre sila. Kasi kailangan gawin nila yung trabaho na bilang magulang sa mga anak nila. Eh kami, hindi lang ba sa barangay, kami gagawin lang namin trabaho namin bilang barangay official. Oh.
Salamat po.